Lola, gusto ko pong ligawan si Fujiko. Gusto ko sabihin sa'yo.
望着你的表情，每天每分每一秒，如果你遇到烦恼，请不用太在。
Pwede ba ako manligaw?
Kaya mo bang gawin lahat para sa apo ko?
Uy!
Tingnan natin bukas kung makaya mo yung mga papagawa ko.
Uy, handa ka na ba sa mga ipapagawa ni ate?
Kaya nga, baka mamaya palampalampa ka.
Baka iba-iba pagawa nun, magulat ka.
Baka sumuko ka na.
Ha?
Kaya po, kaya po.
Baka mamaya suko-suko ka dyan, ha? Malambot-lambot ka.
Hindi po.
Hindi pwede yung ganun kay ate.
Gusto nun yung matitigas.
Kaya nga.
Ay, uy.
Ayun na yata si ate. Andiyan na yata si ate. Ay! Ayan na si ate. Ang sinasabi ko sa'yo.
Ayan na.
Kumanta
Kumanda ka na. Oh, kita na.
Ay!
Ate, kasi sa'yo ka dyan, baka magnalaglag ka dyan. Uy, masakit yun.
Ate!
Pakipatay ang makina! Lumapit ka, punyeta ka.
Oh, lapit, lapit, lapit.
Ate, bakit iba ang ngiti mo, ate?
Dahil ngayong araw, patutunayan mo na sa akin.
Ate, masyado mataas ate yan.
Tulungan mo ate namin, tulungan mo.
Tulungan mo.
Uy. Uy!
Ang sarili. Patutunayan mo na sa akin ang sarili mo. Dahil ano sabi mo? Gusto mong mamatay ka ba?
Ligawan.
Uy, liligawan!
Gusto mong?
Ligawan po.
Halika nga dito. Gusto mo ligawan to? Ngayon,
Masyado naman makadikit, didikit ka kagad.
Masyado ka dumikit.
Liligawan pa lang.
Gusto mong ligawan to? Halika dito.
Uy.
Bago ka makapanligaw, kailangan dumaan ka sa tradisyon na panliligaw.
Uy.
Kailangan may gawin ka para sa amin.
Uy.
At ang una mong gagawin
Ay.
ay magsibak ng troso.
Kaya mo? Kaya mo?
Meron ako diyang palakol. Kunin mo. Sakto nakasando ka. Wala kang damit.
Uy. Bobo ka. Hindi ata kaya. Hindi ata kaya.
Sumuko ka na. Iba na lang ligawan mo. Kayo ba mga tropa na to? Ayan.
Una pa lang.
Palakol. Sige. Ibaba mo.
Oh, tulungan nyo. Kunin nyo nila yung palakol.
Ikaw pa inaalalayan. Sabi na nga eh, mahinay baga mo.
Awa, ngayon amin na muna yan. At ibaba mo lahat yan.
Ay.
Tanong ka ulit.
Yan sinasabi namin sa'yo. Baka mamaya paalam, paalam, paalam.
Huwag niyo tulungan!
Wala pa yung malaki.
Sobrang dami naman niya, Lola. Baka naman mahirapan siya ng sobra dyan.
Eh kung palakuling, ikaw ang palakuling ko. Pinapahirapan nga eh.
Kailangan dumaan.
Sige na, pumunta tayo doon. Hayaan niyo siya. Huwag niyo intindihin yan.
Kaya mo?
Ay.
Kaya niya, kaya niya, kaya niya.
Hawak yung palakol oh.
Napaka ano mo? Hindi ka pa nililigawan, umuano ka na, umuoo ka na.
Uy.
Kailangan mahirapan siya. Dahil kung makukuha ka niya ng madalian, bibitawan ka lang din niya ng madalian.
Uy. Ganun ba
Uy.
Tama ba?
ginawa sa'yo, ate?
Tama. Ganun ang ginawa sa akin.
Kaya ka ganyan.
Sabi ng nanay natin, magsibak siya ng kahoy. Ang ginawa, ako ang
Ikaw ang...
Nagsibak! Nagsibak!
sinakal.
Ay, si Kaloy kay sinibak.
Ah, sige. Ilagay mo sa balikat mo, dalhin mo dito. Yan.
<laughs>
Para ka nagbebenta ng sangkalan sa kanto.
Boss 40 ba yan?
Sige.
Uy.
Kala mo madali ang buhay? <laughs>
Parang mas malaki pa sa'yo. Uy!
Uy, ba't ganun?
Sorry.
Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Okay na?
Okay na po, Lola.
Sige. Sibakin mo yan sa harap namin. Sibakin mo. Sibakin mo.
Kahit ako di ko masisibak yun.
Lola, wala po ito sa kontrata namin ni Sir Geybin.
Sige, pakita kung paano mo yan sibakin.
Ay.
Wala kang kwenta. Para ka nagtitinad ng buko.
Lola, ang hirap po. Lola, ang hirap po.
Nahirapan ka na?
Hindi po, kaya po.
Nahirapan ka na?
Kaya po, Lola.
Yun!
Uy!
Galing.
Ay, wait lang. Pinagpapawisan niya na yata.
Ay, ay,
Papawisan.
ay, ba't ganun?
Nakakaisa pa lang! Para ka nag-golf. Ayusin mo.
Uy, uy.
Gusto ko yung parang pineapple, tidbits.
Lola, may gusto po sana ako sabihin kay Fujiko.
Ay.
Ay, ano yan? Sige.
Kahoy ka ba?
Ay.
Ano yan? Teka, ba't mag-pick up line ka?
Ay.
May pick up.
Ha? Sinabi ko ba ang pick up line ka?
<laughs> Naliligaw ka eh.
Ikaw kahoy ka ba?
Naliligaw ka eh. Hayaan mo na.
Ano?
<laughs>
Kahoy ka ba?
Bakit?
Kasi gusto kitang Wasakin.
Ay! Ay, gag!
Nang ano po?
May palakol!
Ay, di po, Lola.
Tangina!
Paliwanag po ng pagmamahal.
Mapalakol ka dyan.
Anong wasakin ng pagmamahal? Wasakin mo sa pagmamahal?
Di po, ibibigay lahat.
Ah.
Ah, okay.
Hoy! Gusto mo mawasak?
Ayusin mo.
Dahil mas mauna mawawasak yung mukha mo.
Ikaw, kahoy ka ba?
Bakit?
Gusto mo dos por dos yung Sige, umpisa ko pa lang, sinisibak mo na yung ano, apo ko. Sige, lakasan mo.
Uy.
Yan. Sa buong buhay mo ngayon pa lang may nagsibak sa'yo ng kahoy?
Ngayon lang, Lola. Kaya, pasado, pasado.
So kung magpapasibak ka, okay lang?
Kung siya.
Oo, okay lang.
Papasibak ako.
Hoy! Magpapasibak ng kahoy!
Sa kahoy!
Ayusin mo!
Kahoy!
Magpapasibak ako ng kahoy.
Wala ka bang pick-up line na maayos? Ayusin mo naman, hindi yung wasak.
Ay, meron po.
Grabe ka naman.
Wasakan kasi agad eh.
Wasak ka rin kasi agad yung gusto mo.
Sige po, Lola. Fujiko, mahilig ka pa sa kahoy.
Kahoy. Mahilig sa
Bakit?
Pwede mo bang hawakan yung kahoy ko?
Ay, wala! Paluin mo! Paluin mo! Paluin mo! Paluin mo! Earthshaker!
Bakit naman nahawakan kahoy mo?
Hindi po,
Ha?
Fishery mo.
ito po ang papakilala ko.
Kala mo talaga may kahoy ka, sanga lang yan. Alam, mas maayos doon. Alam, mas maayos.
O, ayusin mo naman.
Maayos po.
Oo.
Alam mo bang kahoy ito?
Kahoy ka?
Oo.
Oo. Bakit?
Bakit?
Lagi po kasi ako matigas.
Oh.
Matigas na ano po? Malakas.
Malakas, ayan. Malakas yung pangako.
Malakas!
Matibay.
Walang batino.
Walang matino.
Kahoy ka ba? Gusto kita silaban. Para maging uling ka. Labas uling! Nakikita mo yung pawis mo?
Opo.
Pakita mo. Ang pawis na yan ang magiging lakas mo sa panliligaw na to.
Ingat, ingat. Uy.
Kung hindi ka pagpapawisan, ibig sabihin, ikaw ay lilisan.
Uy. Bars.
Kaya iyong pag-igihan para mauwi yan sa pagmamahalan.
Uy. Uy.
Para madala mo sa tahanan at matuloy ang sibakan.
Uy.
<laughs> Ayoko niyan. Huwag na yung bilog. Yung malaki. Yung malaking bilog. Yun.
Ayan, ayan, ayan.
Yun. Sige.
Lapit na dito.
Kapag yan, nabitak mo, tapos ka na dyan.
Uy.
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 Ng isang buwelo lang ha.
Pitakin mo yan.
Ng isang buwelo.
Ay, mahirap po yun, Lola.
Ha?
Mahirap.
Mahirap? Eh, ikaw ang umano, bibitakin kita.
Okay.
Tingnan natin. Tingnan niyo mabuti ha. Ng isang buwelo, kailangan mabitak.
Nilalagyan pa niya ng marka.
Ilagay mo lahat ng lakas mo. At kung talagang seryoso ka sa apo ko.
Uy!
Uy, nabitak
Ate!
Nabiyak, ate!
Ate!
ate.
Nabiyak ate!
Ate, nabiyak, ate!
Nabiyak, nabiyak.
Nabiyak!
Nabiyak? Sige, bibigyan pa natin pangalawa.
Ah, sige, sige.
Alam mo ah, papakita ko sa inyo kung bakit.
Palo mo, hindi pa.
Uy!
Oh!
Uy! Salamin mo!
Nabiyak ang salamin ate.
Salamin ang nabiyak.
Nakita mo?
Nag-alala siya ate!
Oh, bakit nag-aalala ka?
Eh, hindi. Baka
Salamin lang nahulog, hindi ikaw.
Uy!
Nakita mo? Sa unang pukpok, hindi siya kagad nabiyak. Sa pangalawa siya nabiyak. Dahil dalawa kayo sa hamon ng buhay.
Uy.
Asa yung biyak to?
Ha? <laughs> Okay, sige. Tapos na tayo dyan.
Uy.
Sige.
Ano pa gagawin dito, Lola, sa kahoy?
Wala. Gusto ko lang magpatilad.
Ay.
Masyado ka naman, ate!
Nagpatilad na.
Grabe ka ate naman.
Wala akong dahilan at huwag mo ako kino-question.
Sorry po.
Uy, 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 uy. May palakol.
Oo. Limutan kita.
<laughs>
Halika, sumunod ka. Sumunod kayo. Ikaw din. Sunod ka! <laughs> Kala mo madali ah. Kala mo mahirap. Ha? Hoy! Mahilig ka talaga sa kahoy.
Pinagpapawisan ko naman, Lola.
Umano ka? Hindi yun paus, dagta yan.
Na naman.
Halika. Buksan mo. Kunin mo yan.
Ay.
<laughs> Gamit mo.
Ay.
Ngayon ka palang sinubok. <laughs>
Halika nga dito, Lola ni Guro. Halika. Anong mapapayo mo sa kanya dahil mukhang nangihina na siya? Anong mapapayo mo?
Habang binubuhat mo yan at nag-iigib ka, isipin mo, bakit doktor si Doktor Kwakwak?
Uy. Ang linaw nun. Ba? Ganun.
Fuck, wow. Yan. Ah, sige na. Mag-igib ka na ng tubig. Dali. Yan. Bagay na bagay sa'yo. Hops! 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 Ba't dyan ka sa hos?
Saan po ba, Lola?
Halika, halika.
Saan ka mag-igib?
Dapat sa poso para binobomba mo.
Ay, puso. Ay.
Kung kanina sinisibak mo, ngayon bombahin mo.
<laughs>
Dahil kung bakit sa poso, para makuha mo ang poso niya.
Uy.
Ang galing ko doon. Sige na, hanap ka ng poso.
Si ate parang tanga. Ikaw lang pinapahirapan pa. Teka, may sasama. Ito ang poso. Igibin mo. Umigib ka.
Ah, sige, tulungan ka na namin. Oh. Leche ka. Oh. <laughs> Tuloy lang, tuloy lang.
Okay na yan. Yung isa naman.
Galingan mo mag-igib para ikaw ay ibigin niya.
<laughs> Sobra pa.
Halika na dito, ilabas mo na.
Ilabas mo. Walang po, Lola. Hindi na po makayo ko.
Kailangan balance. I-adjust mo.
Ang bigat po. Teka lang.
Wait lang, may tissue ako.
Uy, ang simple lang.
Tulungan nyo na, wala naman si Lola eh.
O sige, hawakan na konti.
Oo, wala naman si Lola eh. Pag nandun na lang.
Pasalamat ka, boto kami sa'yo.
Thank you po, Lola.
Kaya mo na yan, ha? Magpanggap kang nahihirapan ka.
Ate.
Napagod ka?
Opo, Lola.
Nag-igib ka?
Nagigib siya.
Ba't parang masaya ka? Saan ka sa nagigib?
Sa poso po.
Sa poso, ate.
Sa poso?
Oo, ate.
Sigurado ka?
Sigurado.
Hawakan mo na yung dalawa.
Saan ko po dadalhin, Lola?
Ha? Saan mo dadalhin? Dito. Amin na. Lagay mo dyan.
Ate!
Ate naman!
Ate, grabe ka naman!
Para madiligan ng mga bato. Nasaktan ka ba?
Opo.
Ha?
Opo.
Masaktan ka talaga. Dahil hindi lang lahat yan ang pagdadaanan mo. Pero dapat kumapit ka. Dahil sa mga sakit na mga nararamdaman mo, yan ang magpapatibay sa inyong dalawa.
Uy.
Kaya mo yan.
Tama ba ako doon?
Kaya.
Ba't tinatawag mo? Tapos na ang mga pagsubok
Ay.
Ay.
sa araw na to.
Sa araw na to.
So, 364 days pa. <laughs> Palakpakan nyo.
I'm so proud.
O ngayon, dahil tapos na, okay kayo, sumunod na kayo sa akin, matutulog na tayo, ha? Sumunod na kayo sa akin, matutulog tayo, pupuwit na tayo.
Pinakamaganda ate.
Tiisin mo pa, ya, tiisin mo pa. Hindi ako naawa sa pawis mo.
Okay po, Lola. Liligpit lang po ako.
Sige, ligpitin mo yan.
Matulog ka na dito.
Hindi pa naman.
May naisip kasi ako sa mga kaawit.
Ano? Ano? Uy, thank you, ya, kasi pinatunayan mo talaga kala Lola gusto mo ako.
望着 你 的表情，亲爱的，你 能否告诉我，我怕有点 刻
Lahat naman gagawin ko basta para sa'yo.
At saka alam ko naman kaya mo.
意，但我其实一 直好想说，我真的
Kakayanin mo talaga.
Hoy!
希
Di ba sabi ko matulog na?
Pero nag-ano lang po kami.
Ano ginagawa dyan? Ha?
Tumambay lang po.
Patayin niyo yan!
Tumambay lang po kami sa dito.
Tumama bonfire ka pa dito sa ano?
Tsaka Lola, sayang kasi yung pinagpaguran.
Pinagpagura, eh, bakit mo sinunog? Matulog na! Sabi ko sa inyong... Pero humanga ako sa iyo ngayon, ha? Humanga ako. Kaya sige, bukas na bukas, may ibibigay ako sa iyo gantimpala na sigurado matutuwa ka.
Uy.
Ay, thank you po, Lola.
Hirap,
Mag-anak ni.
hinagpis.
Uy.
Hirap at hinagpis ang naramdaman ngayong gabi ni Henrick dahil sa paghihirap at sa pagsubok na binigay ni Lola Nidora. Subalit, may ngiti sa kanilang mga labi dahil naiwan silang mag-usap dito. At ano kaya ang sorpresa na ibibigay ni Lola Nidora? Abangan kung kailan ulit mag-a-upload si Ser Geybin.